Yan, inay, kita nyo yung parating na yan?
Di kanyang baklang naninilito sa atin.
Oo, yan na.
Ay, narito na naman. Wala naman yata tayong utang eh.
Wala, eh, di na naman yan. Kailangan naman kaya niya.
Ay, awa, na siyang araw nagsinsos.
Ay, nakakapanawa na yung punta ng para dito.
Na siyang araw ay midwife.
Kasunod natin, pahabol na lang sa aso yung hayop niya.
Baka may paanakin dyan sa ating kahanggan.
Ay, hindi ko alam.
Hi! Magandang umaga ho.
Wah, nandito na naman kayo. Ano ba anong bakay na naman dito?
Kaya hindi nananawa sa amin.
Oo nga, kami sawang-sawa na sa inyo.
Kaya nga eh.
Ano ba yung pakay na naman ito kayo nandito na naman?
Ay, pasensya na ho kayo. At ako naman ay mag-i-interview uli about sa family planning naman.
Ah, family planning naman. Isang araw census. Tapos ngayon midwife, sa araw midwife.
Isang araw maniningil.
Eh, maling eh. Kami sawang-sawa na sa inyo eh. Kaya hindi pinagsasawa sa amin. Pagka isang araw, kayo pahabol na namin sa aso na kayo hindi mapunta dito.
Grabe naman kayo. Ay,
Oh, sino kanyang interviewin?
si nanay at si tatay lang. Wala ka pa namang asawa eh.
Ayun pala naman, kayo pala naman yung interviewin. Tawagin tatay doon.
Hindi na. Kaya ama, meron daw na mag-i-interview.
Oh, mag-interview na naman.
Ay, basta pumarinig ka na, tang madali na yaon.
Ano naman ba kayan?
Ay, interviewin ho kayong dalawa ni nanay ng ano, tungkol sa family planning.
Ala, sawan-sawa na ako riyan. Ay, yung kanyang ina na lang yung interviewin.
Ay, yan yun na. Yan yun. Ang tatay siya dyan gayon pagka napapag-usapan ng family planning, eh, nagagalit yun. Eh di kung ano lang katanungan nyo sa tatay, eh di ako na lang ang bahalang sumagot.
Asya, sige ho.
Dali, ating umpisa na.
Ah, ay, kayo na lang kung dalawa aking interviewin at ayaw yata ni tatay.
Oo, di kung anong, yun nga, kung anong tanong nyo sa tatay, di ako na lang ang sasagot.
Asya, sige ho. Ah, nanay, ikaw muna ho. Tatanong ko, ano yung pangalan?
Teodora Camacho,
Ah, ilan taon na ho?
72,
Ilan ho inyong anak?
10.
10 ho ang inyong anak?
Ay, uho!
Hindi man lang ako kayo nakaisip gumamit ng pills.
Ay, bawal naman ho sa akin uminom ng pelis dahil ako'y allergy sa gamot.
Ay, si tatay ho, ba hindi ho pinagamit kahit kondom man lang?
Ayun nga ang problema. Di kaya kanina kami nagagalit ng tatay pag pinag-uusapan ng family planning. Di kaya nung una naman eh, diyan sa ating center eh, merong libreng kondom.
Ay, oo nga, libre nga ho diyan.
Ay, ang gusto ng tatay, pagka gumamit ng kondom, eh, isusukat muna.
Ha?
Bago gamitin. Oo, bago gamitin. Ay, paano nga pagka hindi kasya? Ayaw, hindi, mula ko noon, hindi gumamit ng kondom. Hindi, kaya nakarami na ng anak. Tek.